Okay, good morning. What's up? What's new mga migs, no? For this video, uh, another laag na pud ta karong buntaga. So, gear up na mi kay andam na ang tanan para mobiyahe padulong sa Balingasag. Gamay-gamay ra mi pero solid gihapon kani mga kauban, mura mga uh, tagnan ako mga waswasiro ni ako mga kauban karon, no? So, for this video, naka-scooter ang peg. <laughs> So prepare na to atong gloves para po ignon ta og rider gyud ba. Lain mo kayo kita ray walay gloves. Ug mao to hapit nako uh, malimtan ko asa gibutang nako akong gloves pero may gani kana ara sa U-box. So tagna mga miss kung asa mi padulong karong buntaga. So kani first time na mo nga adtuan ni nga resort, no. Curious kaayo mi. So nami duha ka gipilian nga resort. So, mao ang una Emmanuel's Resort ug ang ikaduha ang Da Bali's Resort. So murag didto gyud mi padulong kay mao ang napilian sa tanan. Kay nakita po namo sa usa ka vlog sa usa ka vlogger, no, nga nindot gyud daw dito ang Da Bali. Ug I hope wala ni nasayop, no. Shoutout sa Da Bali unta nga masatisfied mi diya sa inyong resort karong adlaw. So padulong mi dira, ah, kauban nako ang Roadrunner Touring Club, ang mga waswasero sa R R T Z nag-uban na ambot lang sa akoa. Busa ready na ang tanan. Sa wala pa nakapag-subscribe ug napag-follow sa akong page, please do like, subscribe sa akoang uh, YouTube channel o sa akong Facebook page Mhego Blaggg, and please share, like and comment na gihapon kung unsa nyo ma-comment sa akoang video ug na mga negative, okay lang, ug positive mas okay. O shoutout ta kay Makoy T V. I-shoutout nato ni mga tawana, uh, Spotted Cagayan, si Hasan Creative Ideas, shoutout sa imo mga tol. Roadrunner Touring Club, syempre, shoutout, shoutout. O syempre, ang vloggers of One Mindanao, shoutout sa inyong tanan diha, dili na ako mausa-usa. O Honda Click one two five, Cagayan de Oro City, shoutout mga amigo. And Mindanao Moto Vloggers Alliance, syempre we are united as one. And also Bad Habit Production. And syempre Kevin Holic, shoutout sa imo boss idol. Ang grabe kabuutan nga uh, content creator o rider also. Shoutout sa imo boss idol. And that's it. Kompleto na ato ang mga gi-shoutout, no. Ito mga loading ng mga clubs and vloggers. Uh, please uh, watch, like and subscribe o follow and uh, comment sa ilahang Facebook page and YouTube channel. Uh, please support local vloggers also sa kuha YouTube channel and Facebook page mga migs, no. So diri ah, naa nami dapit sa Gusa. So on the way nami padulong sa Da Bali Resort. Excited na kayo ang uh, club, no, nga makapabugnaw dito ah. Kasi syempre uh, Father's Day sa mga tatay. So shout out, happy Father's Day sa tanan nga mga tatay diya.
no, sa asa man nga sulok sa kalibutan o sa mga nagpakatatay, syempre uh, Happy Father's Day sa inyong tanan. O sa ako pod, Happy Father's Day sa pwede ra man pod mo unay og greet sa kaugalingon. Anyways, um, that's it for the chika chika minute. So medyo distansya pa gyud ang among adtuan, no. So mga one hour and one minute siguro ang uh, oras na amo ang kinahanglan abuton para makaabot mi sa uh, destinasyon namo. Kay pag abot namo sa uh, dili man maabot sa sentro sa Balingasag, before sa sentro sa Balingasag, I think uh, after Baliwagan. So maabot mi didto, uh, musulod pa gyud mi mga one minute, no, ayha mi makaabot sa The Bali Resort. Pero I think nice man gihapon ang dalan didto ah. So sementado man siguro gihapon. So ayop dili ta maskaman, no, para goods ang tanan, no. Ang uban ra ba naka-scooter, labi na ako naka-scooter akong gamit karon. So uh, good luck kung naa magay mga scam scam nga mga dalan. Kay uso ra ba gyud karon ang mga scam sa mga rides nga mga inganhi. Actually dugay naman ni nga plano namo nga mag-rides, pero karon lang gyud siya nakuluran since pag-drawing. Kung karon mga mix naa na ta karon sa Balingasag Road diri sa Baliwagan. So pangita na lang nato tong asa dapit paliko padulong sa The Bali Resort. Ang ingon sa mua, mauna nimo tong kuan Hard Rock daw nga resort, after ana dayon ang The Bali. So ato pangitaon mga mix, no, taas-taas man nga dalan ang Balingasag. So dapat uh, pasensyoso ta sa pagpangita sa area, no. So murag duol-duol naman pud ta. Okay, so I hope nga dili mo kapuyog tan-aw sa ato ang video mga migs, no, kay murag taas-taas yun siya nga video na ang atong gihimo para pod nga uh, worth it sa inyo ang oras nga tan-aw ni. So I hope nga inyong matud-an ang ang dalan, no, dili mo mawala sa ato ang gipakita. Kaya ang purpose ba ni ato ang video para mabal-an niyo kung asa nga dalan padulong dito sa The Bali sa wala pa nakatuod, sa nakaligo, no. For the first time kami, first time magyapon ni. So among gipanikamutan nga matud-an namo para pod makita pod ninyo ang dalan og dili na mo maglisod sa pagpadulong didto ah. So mao na ni mga migs, no, ang dalan paliko dito sa tuo kung gikan ka og Cagayan de Oro City. So, pasudlon pa siya. So kinahanglan nato sudlon siya for one minute og dali ra gyud mga migs, no. And nakita nato nga sementado ang dalan, so nagampante na ta nga mopadayon sa tuang uh, adtuan nga resort kay sakto man ang dalan, no, patag man kayo, sementado man siya. So lantaw ni mga migs ang video para gyud matul matultulan ninyo ang uh, padulong sa The Bali Resort. Og nice pud kayo mga migs, no, sa among pagbiyahe, nisabay pod ang panahon sa mua nga dili kaayo tantong init, no. Tan-aw ninyo nga landong-landong siya. So mao na nakanindot sa mo rides karon kay dili kayo mi ma kuan magantos sa kainit. So bugnaw ang aura diri nga lugar. So uh, mag-expect ta nga bugnaw ang resort dito, uh, ang tubig na amo at kuan languyan unya bugnaw mga panahon. So medyo kurog-kurog atong video karon kay tungod sa uh, semento man siya, dili man gud siya espalto. So ga ga ambak-ambak yun ang ato ang video. Pero it's okay, uh, makita man gihapon ninyo mga mix, no. Nindot gyud ang dalan dito ah.
Ug gawas nga nindot ang dalan ug bugnaw ang uh, aura diri mga migs, nice pud kay ang view diri inyong malabyan no, gikan sa highway padulong diri sulod padulong sa Da Bali Farm. Makita nyo ang nice nga kabukiran ug mga palayan diri sa sa Rosario no, Rosario naman diri nga kuan murag sitio. Ug sa view pa lang mga migs, daog na kanyo paglaag diri no, kay talagsa ra ka makakita ngani nga mga view nga nindot kaayo tungod kay sa amoa sa Cagayan puro na mga building nga makita dito ano, gamay na lang kayo mga dahon-dahon nga makita nimo to, mga punuan. So diri ah ma-refresh ug ma-unwind gyud ang imong hunahuna. Mao gyud ganahan ako sa mga no maglaglag ka kay makita kag mga uh, maayo sa mata no, sa talan-awon no, ang uh, green leaves na naa diha sa palibot. Ug diri nga side mga migs na makita ninyo nga limpyo ang ilang tubig ug bugnaw gyud kayo kay nakalabay mi og murag uh, sapa o daghan nga ligo o murag feel gyud nila ang katugnaw ug kanindot sa tubig no. So mas uh, the more nga nakita nato to, mas na-excite ta tungod sa uh, nindot atong madtuan nga resort karon. Ug usa pa na organic ang tubig diri ah, walang halong chemical no, for sure na ko na sa inyo. Ug feel na ko mga migs no, duol lang gyud kayo ta sa Da Bali Resort no, gamay na lang gyud kaayo. Antos-antos lang ta sa pagtanaw sa atong video mga migs para atong Matultulan kung asa gyud banda nahimutang ang Da Bali Resort. So nakalabay naman ta siguro og kanang chapel nila og eskwelahan ah, dara. So sign na na nga naa na ta sa Da Bali Resort diri sa Rosario. At least nakabalo mo mga migs no nga sudlon gyud siya. Okay na lang eskwelahan di ay. Kaya ang ingon nila sunod man daw sa ah, Rosario nga elementary school. Hapit na gyud ta ani mga migs. So nana paduol na ta o mag-enjoy ta sa ah, pagligo karon taw-taw. Kay excited na pud kaming tanan nga moambak sa pool kay tungod kaayo murag naka-feel na mi og kainit sa among gipangsuot nga mga jacket o mga vest. So naa na mga migs no. Nakita na nato ang signage sa Da Bali Farm. Okay, so paliko na ta. Sa wakas, abot ra kita sa entrance no, entrada sa Da Bali Farm o pasulod na ta mga migs no. Mura sila oh. Na na na. Murag Da Bali Farm. Da Bali Farm, Da Bali Resort. Subok tams lang sa kalam.
Tower, nako dito area round table. I-check lang. Ang okay, okay sa inyo order sa inyo.
Same price lang. Same price.
Same ra gyapon kay.
Pila entrance? Pila entrance?
one twenty.
one hundred twenty, sir.
Pero ato lang yun, kay daghan man ta.
one twenty per head.
Kala makanya ni sir.
So mo nilang price list diri aw. Entrance adult one twenty, si child eight years old below eighty, senior one hundred, cottage rate.
Kuya, one twenty. Bayad pe. Ay, dili jud ko makaari.
Large tent one thousand, blue tent five hundred, umbrella five hundred. Package rate. Package rates. Pork lechon six thousand. six thousand six hundred. six hundred di mo ba?
six hundred uy.
Oo. Oh. Series.
six hundred, sir.
Ah, giris na lang isa zero dahil. Champagne.
Down fifty divide tulo.
Wala yung ano kay vlog na to.
Wala lagi, dapat senior ka.
Hindi kalayo ko man ko.
Ala, unsa nilang lahi ta lang?
Masa. Okay, manulod na. Ah, manulod na ang Ug pasulod na mga migs no sa Da Bali Farm.
Hey, what's up, yo?
So makita ninyo mga migs no, nice yun ang sulod niya. So medyo naay kamahalan ng entrance fee diri, pero ang naka-advantage niya is gamay ra ang gapangaligo. Ug nganong nakaingon ko nga advantage sa atoa tungod kay mabutang na to nga ma-exclusive na to ang pool kumpara sa barato ra siya pero daghan na kayo ang maligo, ang tubig pod mabutang nga mulagom ang tubig no. So much better nga ingani na lang no, antos-antoson na lang nato ang presyo niya. At least uh, nindot man pud kayo ang place o ang tubig niya. Nakita nato nga organic yun ang tubig nila diri, walang halong chemical. Kung ang ila po mga cottages mga migs no, na ay tag five hundred o napoy tag one thousand. So nakita man ninyo ang katong price list nila sa entrance pa lang mga migs no. So aware na mo ana. Ug while nagpangita mi sa among pwesto mga migs no, naghunaw na kung asa nga gikuha nga inspire ni nga resort no. Kay medyo uh, unique man siya og design man gud sa ilang mga kuan nila, ilang mga tawag ani mga kwarto no. Ug naa pa sila ongoing uh, pool sa pikas diriya sa likod ani mga kaning kwarto-kwarto diriya. So gina-develop pa nila og ayo ang ilang, pero anindot na kayo ang ilang pool dito banda. So tan-aw ninyo ilang mga kuano, mga atop bitaw, murag atop sa ilang kwarto nila na unique gyud kayo siya. So sa lakot mo siya kanang kalo ba siya. Pero isa sa akong nabantayan kay si Buktams kay murag nagmugot man siya nga nakaabot mi diriya sa area. Siguro tungod ni sa kahago kay tungod sa iyang trabaho kagabi wala pa kay tulog. So wala siya sa mood siguro karong adlaw.
Amo atong bangko, sir? Pwede ma-transfer dito.
Ay, plaster ba dito?
Di, murag naka-reserve to dito bay.
Reserve ba niya?
Pero kung ano siya, one
Ay, kamu bitaw nang
Dito, oh, kay mas duol ba dito sa entrance?
Di man daw sa dool.
Dili, five hundred to dito, oh, dapit. Ingon ba to si sir dito or diri?
Ah, oo.
Ayo kay na.
Ah, ta? Kani?
Ah, diri na lang.
Hindi na, dol.
Dire na lang para duol kami boss ba.
Ug nakakita ra gyud mi og plaster sa kadugayon mga migs no, nga magpili-pili na mi kung asa mi. Og look at the house no, ang iyang inspired kay nahibalaan na mo mga migs no. Ang inspire sa Da Bali is from Indonesia no. So lantawa ang ilang ano, ilang uh, house, di ba? From Indonesia kaayo.
Og nakakuha sa akong pansin mga migs no, ang ilang shower diriya, lantawan niyo, focus niyo mga migs no, kung unsa ang gamit sa ilang shower nila no, isa ka bucket sa ice no, gi kuan nila D I Y nila para siguro makasave sila or apil na sa ilang design sa ilang resort sa Da Bali. Og lantawan ninyo mga migs no, ang tubig grabe ka limpyo, ah, gablo gyud siya. And then wala ka makita ang mga hugaw tungod kay sa ilang kanang maintenance na gina ginahimo nila diriya nga every time nga mahulog ang mga dahon ginakuha nila. Og mahimo gyud nga ma-exclusive ninyo ang pool kay tungod gamay ra gyud mo. No, nice pod nga strategy nga gimahalan nila ang presyo sa entrance diriya. Bisan pa mag-dive-dive mo, dili gyud mo magsakit ang inyong mata tungod kay walay halong chemical. Giingon na ganina nga organic ang tubig nila. Og isa pa na flowing ang tubig nila diriya, mo na nga dili gyud siya hugaw. And then um, bugnaw katama ang ilang tubig mga migs no. Ah, taw-taw na ni nagkurog-kurog na gani mi no. So mao na ang naka-advantage diri mga migs. So piyungan lang ninyo ang presyo o talagsa naman pod nga maligo mo diri ah. Dili man pod permente. Kung manhi mo diri dapat po exact ang inyong budget. Naa pod sila baligya diri sa ilang kantin nga mga pizza o mga shake o any kinds of foods nga gusto ninyo. So para mabusog mo. Pwede pod mo mag-overnight diri mga migs no, kung plano ninyo nga mag-overnight diri. So uban sa inyong families o loved ones. So lantaw mga migs no, nag-enjoy gid mi sa tubig. Kay tungod kabugnaw kaayo, nawala ang kainit sa mga lawas na mogikan sa pagbiyahe. Pero nakapahulay na mga, mga migs, wala mi ingon nga diretso ni tuslob dayon kay basing mga unsa pa mi diri ah. Og sa mga wala pa nakatry kaligo diri ah, unsa pa inyong gihulat mga migs, pabook na mo or anhi na mo diri insidida dayon para ma-experience ninyo among na-experience nga nindot sa palibot, katugnaw sa ambience o kalimpyo sa ilang tubig diri sa Da Bali Resort. Dala ang tibuok nimong pamilya, amigo, barkada, parente o bisan sa kinsa pa na diya para maka-experience mo diri sa Da Bali Resort diri sa Balingasag. So anhi na mo diri mga migs no, para masulayan ninyo Ang among nasulayan pod gihapon. Kay ang kwarta makita ra na, pero ang experience dili na na mawala. Memories na gyud na siya kauban sa imong pamilya ug mga higala.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.